Kris Aquino, na kilala bilang Queen of All Media sa Pilipinas, ay isang kilalang host, aktres, at producer. Ipinanganak noong ika-14 ng Pebrero taong 1971, siya ang bunsong anak nina dating Pangulong Corazon Aquino at Senador Benigno Aquino Jr. Nagsimula ang kanyang karera sa industriya ng aliwan sa murang edad at agad siyang nakilala sa kanyang bukas na personalidad at kakayahan sa iba't ibang media platforms. Si Kris ay nag-host ng maraming talk shows, game shows, at lumabas sa ilang pelikula, kaya't siya ay naging mahalagang bahagi ng kulturang popular sa Pilipinas. Kamakailan lang ay personal na ipinaalam sa publiko ng TV host actress na si Kris Aquino na malala na ang kalagayan niya at anumang oras ay maaaring huminto ang tibok ng kanyang puso. Ito ang malungkot na inanunsyo ni Kris sa isang panayam noong February 14, 2024, nang makapanayam siya via Zoom. Nasa Orange County, California, si Kris noong inanunsyo niya ang nasabing kalagayan niya. Ang huling pagharap ni Kris sa kamera ay kasabay ng pagdiriwang ng kanyang 53rd birthday nito lamang Valentine's Day 2024. Aminado si Kris na hindi pa siya handang mamatay. Aniya, kailangan pa siya ng kanyang mga anak at nais pa niyang makita sila na tumatanda. Saad niya, "I really want to stay alive. Sino ba naman ang sasabihin na handa akong mamatay? Pipilitin kong mabuhay dahil my next chapter ko is to become a stage mother. I'm 53 now and I want to still be here when I'm 63. Ano na nga ba ang update ngayon sa tinaguriang Queen of All Media, na si Kris Aquino? Kamusta na nga ba ang kanyang kalagayan matapos niyang magpunta sa ibang bansa upang ipagamot ang kanyang di pangkaraniwang sakit? Atin nang alamin ang kanyang kalagayan base sa panayam na ito. Si Kris Aquino ay laging handang magbigay ng kanyang oras sa mga mahal sa buhay at mga tagahanga. Kasama niya sa panayam ang kanyang anak na si Bimby na tinatawag siyang Stage Mama. Inagahan ni Kris ang kanyang mga routine upang maglaan ng oras sa naturang panayam. Dahil sa sitwasyon ng kanyang ina, pinili ni Bimby na mag-homeschooling muna. Ngunit kailangan niyang bumalik sa Pilipinas upang mag-focus sa kanyang pag-aaral. Paano mo mahahati ang oras mo, Bimby? Alam naman natin na lagi kang nakadikit sa mama mo, tanong sa kanya. Actually, now, I'm homeschooling. And syempre naman, maraming distractions dito. So, I need to go back home in order to finish na focus na focus talaga. Sabi ni mama na it's time for me to experience what it's like to be a normal high schooler. Paliwanag ni Bimby.
Pero Kuya Josh kasi goes back and forth from Manila to Tarlac. So, syempre naman, I have to make bantay sometimes. So, pabalik-balik naman. Habang nag-aaral si Bimby, kinikilala niya ang mga hamon ng pagiging isang kabataan na nasa spotlight. Kahit na maraming mga oportunidad at karangyaan ang kanyang nakikita, naiintindihan niyang ang edukasyon ang susi sa kanyang kinabukasan. 2 taon bago natanggap ni Bimby ang sitwasyon ni Kris at para sa kanya ang 17 years na nakasama at makakasama pa ang kanyang pinakamamahal na ina ay isang napakalaking blessing from God. Ipinakita rin ni Bimby kung gaano siya ka-dedicated sa kanyang ina. Sinabi niya na mahal na mahal niya si Kris at gagawin niya ang lahat para suportahan ito. "I can only do so much to alleviate her, to help her, diba? Pero, at the end of the day, I can't fully take it away, diba? Kasi, tao lang ako. Tao lang si Mama. So, what can I do? All I can do is love her, support her, take care of her." Assurance ni Bimby kay Kris na patuloy na lumalaban sa sakit para sa kanyang dalawang anak. Pinapakita ng pagmamahalan nila ni Kris kung gaano kalakas ang kanilang relasyon bilang mag-ina, na sa kabila ng mga pagsubok ay nananatili silang matatag at buo. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, natanong si Bimby sa estado ng relasyon ni Kris kay Mark Leviste, sinagot naman ito ni Kris na wala na raw sila. Magfa 5 months na. Tinangka pang ayusin pero hindi na naayos pa. Dahil may nalaman daw siyang hindi niya nagustuhan. Ngunit pinili niya na lang manahimik tungkol dito. Nabanggit naman ni Kris hopefully nga raw ay makabalik siya sa Pilipinas sa last quarter ng taong ito bago magpasko. "Sana makauwi na ako because ang tagal ko nang hindi nakikita yung mga kamag-anak ko at pinsan ko. Well, meron akong mga very close friends na ilang beses nang lumipad dito para lang samahan ako or para makita yung mga bata or para pag nako-confine ako sa ospital, nandun sila para bantayan ako. And I'm very grateful for that." Sinagot naman ni Kris kung may bago na ba siyang love life. Hindi, hindi naman love life but it just flowed. Nangyari. And he's a doctor and I think that's part of the reason why it was easy. Kasi alam niya ako anong pinagdadaanan ko, and he's part of the reason why I'm confident na pwede ako umuwi kasi alam ko na there's someone who will help in taking care of me. So obviously by saying that, alam na nila na he's a doctor based in the Philippines, ani Kris. Ang bagong inspirasyon ni Kris ay nagbigay sa kanya ng panibagong pag-asa at lakas ng loob.
Nagbahagi naman si Kris tungkol sa kanyang karamdaman, "Nung nalaman ko na this was May of 2022, nung nalaman ko na meron akong mas matinding autoimmune. Ito yung Churg-Strauss or AGPA. Tapos nung dumating kami dito when we were in Houston, na-diagnosed yung pang-apat which is scleroderma. So pang-apat yun. And then the reason they said na nung birthday ko, medyo hindi ganun kaganda. That was the time I was told na meron ng panglima. And that was lupus or SLE, yun ang abbreviation dito. So that's systemic lupus erythematosus. Parang ganoon na ako. At nasabi niyang malungkot siya dahil yung gamot daw para doon ay allergic siya. Parang when I was told about my sickness. Kasi nandun na ako sa level 3, which is the last stage. I really thought na oh, I probably have less than 1 year. So, the fact na this is now year 2, and nagka-progress na kasi. Yung life expectancy is less than 5 years. And late diagnosis ako. So, kung tutuusin yung na-diagnose ako, 4 years to go na lang. So, naka 2 years na ako. So, kung iisipin mo may 2 years na lang. Pero kahit papano napigil nila yung progression. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, nananatiling matatag si Kris at Bimby. Ang kanilang pagmamahalan at suporta sa isa't isa ang nagiging sandigan nila. Ang kanilang pananampalataya ay nagiging gabay sa bawat hakbang na kanilang tinatahak. Nagbigay naman ng mensahe si Kris kay Bimby. "So, it's up to you to make opportunities for yourself. Yun ang gusto kong malaman mo. And also, pinagsisikapan ang lahat. And kung binigyan ka ng Diyos ng talino, hindi yun pinapabayaan." Ani Kris. Ang kanilang pagtitiwala sa Diyos ay nagbibigay ng pag-asa at lakas sa bawat araw.